Uh, samantala, patuloy ang uh, pagkakaloob ng tulong ng pamahalaan sa mga pamilyang sinalanta ng baha. Sa pakikipagtulungan ng non-government organizations, ang pamahagi ng tulong ay nakarating na rin sa lalawigan ng Laguna. May report si Alvin Baltazar.
Kasabay ng patuloy pa ring paglubog sa maraming lugar sa lalawigan ng Laguna, wala rin naman patid ang apektadong mga pamilya na patuloy na nangangailangan ng tulong at nagtiyatiyagang pumila para sa ayudang padala ng pamahalaan. Isa ang Lingga sa lungsod ng Calamba ang tinuturing na pinakagrabeng tinamaan ng kalamidad at hanggang ngayon ramdam pa rin ang epekto ng nagdaang habagat. Kaya ang Philippine National Police katuwang ang ilang mga non-government organization muling nagsagawa ng relief operations at napili ang Lingga na lubos namang pinasalamatan ng mga biktimang residente.
Salamat, ano, ayos din na po, ayos din.
Maraming salamat po sa mga taong tumulong po sa amin na kahit po mga gantong tsura namin ay nagawa po po kami tulungan ng mga maraming tao dito nagpunta.
Pahirapan din para sa mga apektadong residente ang pagpunta at makapila sa isinagawang relief distribution gayong nananatiling lubog hanggang baywang ang kanilang mga lugar. Pero hindi na nagpapigil ang mga tao gayong sadyang kailangan ng mga biktima ng kalamidad ang tulong mula sa gobyerno at mga pribadong grupo na bukas ang pusong magbigay ng kanilang asiste.
Yung mga nanditong kababayan natin ngayon, basa hanggang bewang. Dahil hanggang ngayon yung mga bahay nila lubog pa sa tubig. Para makapunta sila dito sa lugar kung saan tayo nakatayo, eh kailangan nilang tumawid dun sa tubig baha.
At sa gitna ng dagok na nararanasan dulot ng hagupit ng nagdaang habagat, hindi naman natinag ang tiwala at pag-asa ng ilang mga naapektuhan ng patuloy na pagbaha dahil may Diyos anyang nakatingin at gagabay sa kanila sa gitna ng trahedya.
Kung mapapansin nyo, talagang basang-basa ang mga kababayan natin dito. At nagpapasalamat tayo sa mga tumulong para magkaroon ng katuparan yung ginagawa natin ngayong hapon.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltazar.
Pinag-aaralan na ng Senado ang pagpapasa ng supplemental budget para sa madaliang implementasyon ng flood control projects. Nagpahayag ng pagkabahala si Finance Committee Chair Franklin Drilon sa negatibong epekto sa malawakang pagbaha sa ekonomiya ng bansa. Sinabi ni Drilon na kung kinakailangan ay irerekomenda ng komite sa Senado na i-adjust ang twenty thirteen proposed budget para sa mga medium at long-term projects na tutugon sa, pan- sa pinsalang dulot ng kalamidad. Binigyang diin niya na sa pamamagitan nito matatamo ang nalalayo, nilalayong growth targets ng bansa.